Hello, mga kapatid! Good dayan, good afternoon po dyan at madaling araw na ba dyan sa Pilipinas? Ay hindi, gabi pa lang, alas 9 pa lang ng gabi dyan sa Pilipinas. At ayan nga, happy happy New Year po, mga kapatid, at sana po ay bigyan kayo ng masaganang bagong taon po at pagsapit ng taon at tayo po ay sama-samang umunlad. <laughs> Mga kapatid, ay naririto po tayo at ipakikita ko sa inyo ang aming mezzanotte po na gagawin ko po, lalagyan ko po ng butter at saka yung maraming bawang po. Ayan. Unang-una po, magagawa po ako yan. Kilala niyo po to, mga kapatid. Kanuos, kung tawagin ito dyan sa Bicol. Kanuos, malaking pusit po ito. Ayan po, ah. Marami po kaming kakainin mamaya. Lima po to, tigi-isa kami. Lima rin kami po. Tigi-isa po kami niyan. At tigi-isa rin po kaming lobster. Ayan, tingnan nyo po, oh. Ang lobster po. Yan po ang aming kakainin mamayang gabi. Hanggang bukas po yan. Ang dami po. At nagluto pa rin ako ng lintiki. Kung tawagin po dito sa amin, sa Italia, yung lintiki at cotechino po. Ayan, oh. Marami pong lobster yan. Ayan po. At higit sa lahat, mga kapatid, ang Alimango Queen. Ayan. Shout out po kay Kuya Val. Ayan po, oh. Ala, buhay ito pala, Dada. Buhay pala to. Gumagapang, nakakatakot. Buhay pala po ang alimango. Ayan po, oh. Pero parang giant alimango po. Buhay po siya. <laughs> Nakakatakot. Buhay pala, mabuti hindi ko na po nahawakan yung ano, oh, bumuka, oh. Buhay po siya. Anim po siya na alimango giant. Ayan po ang kakainin namin. Kaya kahit saan po si Malou Delosantos ay talaga pong Alimango Queen. Ayan. Ayan po. Ang dami po namin kakainin. Lilima lang po <laughs> kami. Pero buhay sila. Nakakatakot po. Ayan. Oh. Ayan po. Oh. Kaya tayo mo, mga kapatid, ay alam nyo naman, paminsan-minsan lang tayo ay kumain ng bastansa dahil nga ay Bagong taon, kailangan pagsapit ng taon talaga pong maging, ano pa yung masagana ang ating kakainin para pagsapit po ng taon-taon po tayo po ay masagana. At alam niyo naman po, mga kapatid, tayo'y mga ugali nating Pilipino na kahit tayo may mga mahihirap, basta po pagsapit po ng taon, Christmas, kailangan po lagi tayong may handa, di ba? Yun ang ugali talaga ng Pilipino na talagang yun, tradisyon na po talaga yun. Walang-wala man tayo, pero pinaghahandaan talaga natin ang pagsapit po ng taon na talagang po kailangan may pagsasalu-saluhan po ang pamilya, di ba? Ganun po talaga tayo mga Pilipino na sa iba po, ano, walang ano din dito, kung ano na lang po ang linuluto nila, okay lang. Pero po tayo mga Pilipino, talaga po tayo ay maarte sa mga pagkain inahanda niya, na ako nga po ay nagluto din, naggawa din ako po ng buko salad. Nung Pasko, nag-fruit salad at macaroni salad, ay puro salad po iyan. <laughs> Kaya, ang sabi po nila na tayo nga po daw ay magda-diet. Paano po tayo makapag-diet niyan? Lalo na po ito, oh. Ang sarap po niyan, oh, di ba? Ang laki ng kanyang tangkay. <laughs> Ito po ay natakot po ako, buhay pala siya, oh, pumipikit-pikit. Ang laki po niyan, giant po na alimango yan. Ewan ko kung anong tawag po niyan sa atin. Hindi ko rin po talaga alam ang tawag nito sa atin dahil ito po ay pala nga pa, alam ko ito ay nasa dagat po ito eh. <laughs> Hindi po ito yung sa putik, dagat po yan. Hindi ko po alam, ay tatanungin ko po sa mga kapatid ko kung anong tawag po dito dahil sila po ay alam na alam nila. At ito po ay talaga dito ay tawag dito sa Italia ay Aragosta. Aragosta po ang tawag dito sa atin. Pero sa atin po ito ay lobster. Ayan po, lobster po yan. Pero ang lobster po, alam nyo po, ang nakikita ko, mas mahaba na hindi ganito kalaki ang ano, dahil nung kumain po ako, nung umuwi ako, lobster talaga, grabe, oh. Babaeng alimango, ayan. Titingnan ko nga po kung may baklang alimango. Puro mga babae po ito. Ayan, babae po lahat ito, oh. Ay, ito, baklang alimango, oh. <laughs> Baklang alimango po yan. Lalaki po. Ayan. Kaya, alam niyo naman po, mga kapatid, tayo naman ay kahit papaano sa pagkain po tayo ay talagang hindi po tayo nagtitipid. At ang kaano namin po niyan, mamaya magagawa ako ng spaghetti with lahat po na mga May tahong, may lahat-lahat po, mga kapatid, na kailangan natin i-ano, parang seafood ang gagawin natin sa pasta. Bukod po ito na kakainin namin, may seafood pa po yung pasta at 2 kilong mga hipon na kalalaki po, mga sugpo na po yun. <laughs> Kasi alam mo, nanawa po kami nung Pasko. Kasi yung Pasko po namin, puro karne naman po. Talagang ayaw ko na pong makita ang karne. Kaya ngayon po, ay puro naman ngayon kami ay seafoods. Kaya, <laughs> tingnan mo na lang po ang, ano, kanuos, ang laki-laki po. Tig-iisa po kaming lima. Pero naisip ko, sa laki na ito, maubos namin pa. Kaya ang isang ano niyan, oh, sabihin na natin, tig-iisa din kami ng alimango. At tig-iisa rin kami pong lobster. Ay, wi, Diyos ko po, Ginoo, talagang mananaba tayo. <laughs> Ano, mga kapatid, pero yan po ang tradisyon ng Pilipino na ano man po ang gawin natin na walang-wala man po tayo, talagang pinaghahandaan talaga natin ang mga Pasko, bagong taon, para mayroon po tayong pinagsasalo-saluhan ng pamilya, di ba? Napaka-importante po yun, no? Yung pamilya mo ay salo-salo. Kaya nga mamaya, ay ang anak ko kasi may trabaho pa at kami naman po ay may trabaho pa naman kami ni Ate Bini diyan sa taas. Matatapos kami, sabihin na natin mga 10:30 ay katamtaman po pagbaba ko no yun, ay maghahanda na naman ako. Pero lulutuin ko na po ito para mamaya lalagyan ko na lang pong butter. Iluluto ko na lang sa butter. Kaya, ay, ang sarap po talaga ng buhay pag ganyan kang paminsan-minsan, pero nakakapagod din po, mga kapatid. Kaya, yung hilig natin sa pagkain, ay ibuhos na lang <laughs> natin ang pagod natin dito sa pagkain na ito. Ano? At sana man po ay kayo dyan sa Pilipinas at mga kapatid, kung nasaan man tayong sulok ng mundo, ay happy, happy New Year po sa inyong lahat at sana po ay lagi kayong pagpalain ng Maykapal at bigyan kayo ng maraming, maraming blessing po, mga kapatid. Happy, happy New Year po at kila Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna, at kay Kalingap Rab at kay Jack. Happy, happy New Year sa inyo at kay Bibi Rabay. Sana po ay bigyan kayo ng malkalusog, lusog na bibi na naman. Sana baby girl na ang aming apo. Sana baby girl na nga. Yun ang wish ko ngayong taon na to, na sana baby girl para may kapatid na si Baby Rabay na babae. Happy, Happy New Year po sa inyong lahat at sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Happy, Happy New Year po sa inyong lahat at sana pagpalain kayo ng Maykapal at sana masaganang buhay ngayong Pasko at pagsapit ng 2025. Ayan, marami pong salamat. I wish ko talaga na lahat po na mga nagmamahal kay Malou Delos Santos at kahit din po yung mga basher ay pagpalain kayo ng Maykapal at sana maging maunlad po ang buhay nyo na sana po magbago na po tayo na wag na tayong mambabash. Yun lang po ang wish ko sa inyong lahat. Mapi, Happy New Year po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! We love you!